Napakadaling lutuin ng ube halaya. Ilaga lang natin ito at gadgarin ng pino. Gagamit lang ako ng measuring cup para makuha natin ang tamang sukat ng mga ingredients. 6 na cups lang ang gagamitin ko sa recipe ito. Ilagay natin sa isang kawali at maglalagay rin ako dito ng isang lata ng coconut milk, kalahating lata ng ube condensed milk para hindi na kayo gumamit dito ng ube flavor at isang cup ng evaporated milk, 4 na kutsara ng asukal. Haluin lang natin ito hanggang sa mag-combine ng ating mga ingredients at lutuin sa katamtamang lakas ng apoy. Haluin lang natin ito ng tuloy-tuloy at mag-a-adjust tayo sa lasa. Naglagay pa rin ako ng 4 na kutsara ng light brown sugar, 2 kutsara ng margarine o pwede rin naman kayong gumamit ng butter. Haluin lang natin ito hanggang sa ma-achieve natin ang consistency ng ating gagawing ube halaya. I-transfer natin ito sa maliit na lalagyan. I-brush natin ng margarine para hindi dumikit sa ilalim at gadgaran natin ito ng cheese para lalong sumarap ang ating ube halaya.